Mahangak?
Mm.
Mm. Hindi mo muna kausapin si tatay.
Na ay, sunod na.
Mm. Pag-uwi na lang.
Mm. Kumangalo tag-scan ako.
Ano, Nay?
Kumangalo tag-scan para ba patapos.
Oo, C T scan ka na bukas.
Na kumangalo.
Hindi, makalabas na tayo sa Friday. After ng ano mo, C T scan. Kasi doon malalaman kung clear na talaga yung ano, okay ka na, pwede ka nang ilabas. Mm, at least nakainom ka na, nakakain, nakaihi. Kailangan mo pang makatae talaga.
Daan mo, yung diaper kalas ako.
Ano, Nay? Pag kinuha yung diaper. Oo, kasi nahiya siya may pag ano, may diaper.
Hindi naman ako mahiya. Dili lang mo labas.
Ah, kasi di siya sanay. Kailangan sa C R talaga. Mm.
Balde.
Oo, sa balde. Eh, hindi mo pa naman kaya bumaba. Kaya mo na ba bumaba, Nay?
Hindi.
Mm, hindi mo pa kaya. Baka matumba ka kasi. Kaya diaper ka muna.
Ulit ako. Yung bagong video ko dito na naman ako nakapwesto kanina. <laughs> Ulit na.
Sa may bintana. Nagalaw.
Mm.
Kaya kailangan hindi igalaw-galaw niya. Di ba, Nay?
Hello, Rox. Hello. Oh. C T scan wala pa. Itatanong mo dun yun sa radiology. Tsaka bukas pa naman gagawin yung C T scan eh.
Bukas pa ng umaga ang C T scan ni nanay kaya nag-fasting siya ngayon.
Kung ma- kung mababawasan mo yung ano ngayon, yung bill, baka ipasok na lang din nila yung sa running bill bukas. Oo, bawasan mo na lang yung bill ngayon. Ha?
Nakita niya yung picture mo.
Hindi na mamangman ako sa iyang sakit.
<laughs> Kaya nga sinasabihan ko na, te, huwag ka naman magalit kasi ganun talagang may sakit minsan.
Kaya nga ni pero may mahingi.
Maaringit ba? Oo. At least, okay ka na.
Kuno, kuno di na pahigaon mo, di makatog. Kung sino naglawsay na di ko katulog.
Mm-mm. Mm-mm. Makarelax ka na rin ay kapahinga kapag uwi natin.
Ay, so niya.
Oo. Alam mo naman minsan yun. Pray lang, Nay. Lord, nawa magaling na ako. Sabihin mo, Nay. Nawa mag-miracle si Lord na mag-clear lahat yung result. Mm, kasi gumaling ka na rin sa sisto mo. Yung sa baga mo naman, natanggalan na rin ng tubig. Kaya okay na. Yung manas mo naman, wala na. Mm. Kain na lang talaga, Nay. Kakain ka, tapos iinom, at kailangan mo rin makaihi at makatae. Mm. Tapos Friday, makalabas na tayo. Mm. Konting tiis na lang. At least magaling ka na, Nay. Hindi na katulad ng pagdala dito sa'yo. Ayan, si Nanay Tay. Taas natin tong ano kay. Mm. Nakakain na si Nanay. Naka ano na rin siya. Nakainom na ng tubig. Mm. Pero kaunti nga lang kakainin niya. Isang kutsara hanggang dalawa lang. Mm, tapos inom ng tubig. Nakaihi na rin siya. Ayan tay, si Nanay, okay na siya. Hindi na katulad ng bagong dala dito na grabe talaga. Kaunting ano na lang kasi hinihingal siya. Kaya minsan eh, ano ng nebulizer. Ay! Ayun pala. Kala ko kung anong bumagsak. Yan, ibabad, ay ano yan ay kasi yung cold compression. Aray! Ito palang bumagsak, yung remote pala to. Saan ba ito ikakabit? Remote yan sa kama.
Yan, video-video muna kami dito sa room ni nanay. Tapos na si nanay magmerienda. Upo muna siya.
Asan yung tawid na? Mm. Mm.
Ayan, si Mi ang magpapakain.
Oh, ilapit. Ilapit. Ilapit si sukahan.
Kahit mga ano, isa hanggang dalawa, malaking bagay na yan. Busog na si nanay niyan.
Sarap ng sabaw na yun. Malasa, no?
Malasa ang sabaw nila. Siguro nilagyan mi ng ano, asin lang, hindi, walang bitsin. Ayan, yung bantay, tumataba.
Baboy na.
<laughs>
Taga-ubos ng
Pagkain ni nanay. Kasi ang daming rasyon, di naman nanay kaya ubusin, kaya si Mi ang taga-ubos.
ang kanin ni nanay, isang cup, isang kutsara kinakain niya.
Kaya paglabas ni nanay, si Mi mataba na.
Natira, akin.
<laughs>
Parang, parang rasyon ko yun ay, ah. Parang hindi sa'yo yun rasyon.
Oo. At least nakakain na si nanay.
Oh, ang dami na nakain ni nanay.
Ang galing naman.
Galing. Very good si nanay ngayon. Very good.
Ang dami nakain. Ay, thank you, Lord.
Mm. Very good.